Hello mga kainahan, for today's video magluluto tayo ng ginisang ampalaya. Ay, mao nang nag-voice over ko karong adlaw kay naa naman dugay-dugay man ko kamata, mao nang among kasilinganan naka sounds na mahadlok man ta maka-copyright. Then start na ta og hiwa sa ato ang ampalaya. Then ato ananing hiwa hiwaon. Nahapit pa jud ta masamad ani kay sa nagdali-dali na ta bakadlaw mga alas singko kapin, hapit na quarter to six na ko nakaluto og sudan, mao nang naspasay na ato ang kuan nato mga kainahan. Then nahiwa-hiwa na ato ang palaya, mag-start na ta og luto. Kinang ato ang subak manok, then ang ato ang kalamasan bombay na pula og ahos. Start na ta mag luto. Then nag add na ko og mantika, gilunod nako na ato ang lamas na bombay na pula. Then ang sunod ana is ahos. Wala, pinaspasay na ta inyong inahan kay start na ta og lunod sa atong ahos, ato atang halo halo haloon. Pagkahuman ilunod na nato ato ang subak na manok. Kuan na manok kay kabalo tong nakakuan mo atong nagchopsuey, daghan man akong manok, mao nang akong gitunga. Then okay na ang ato ang manok. Then mag-add na ta og ato ang pampalasa, paminta, and then asin para ato ang manok ba naa na juy lasa. Then i-add na nato ato ang palaya mga kainahan. Ora ni ato ang kuanon, gisahon ra jud nato ni, di na ko mag-add og itlog. Na naman tay subak og manok, mao nang kamay din nag-add na ta og pampalasa, nag-add na ta og asin, then ato ang M S G. Tapos ang ato ang Magic Sarap. Then magpaabot na lang ta ani og maluto. Then gamay kimbot na lang ni maluto na ang ato ang ginisang ampalaya mga kainahan. Mao ni. Then ato ah, luto na ato ang ginisang ampalaya. Paki-share and like po sa ako ang video. Thank you mga kainahan sa pag-support.